Inu- <laughs> Inuhubaran. Ano na nangyari? Ay, kawawa na yung damit ni Mami. <laughs> Ay! Ay, nako.
Hmm, inawat na.
Wala na, watak-watak na yung damit. <laughs>
Waway, mami. Hala.
Sige. Nakailera na kayo. Maingay, ah. Yes? Sige, ah. Naiinis. Kanina pa ang ingay-ingay. Kasi yon si Poy Poy, gusto niyang anuhin tong si Snow. Si Snow, naglalandi. May regla. Kaya gigil na gigil na si Poy Poy. Oh, ayan. Mainit ang ulo niyan. Huwag niyong lapitan. Mga baby, huwag niyo lapitan yan si Daddy. Mainit ang ulo niyan kaya hindi nakaano. Ehem, ehem. Ang gulo-gulo na ng higaan. Kayo, nandyan na lahat. Sa baba na lang ako matulog. Oh, kayong dalawa. Manahimik ha. Kanina pa ako nabibingi. Oh. Manahimik ka, Poy Poy, ha. Yan, si Poy Poy. Naka-bumpers na kay... Na. Gigigil na, nagigigil. <laughs> Anong nangyari sa'yo, Poy Poy?
What do you want to watch tonight?
Ha?
How about Malungkot.
Anong nangyari sa'yo? Malungkot. Kasi?
How about
No matter what we breed, we still may agree. This is my kingdom come, this is my kingdom come.
Do you think you are when I live star? Letting our hearts, tearing apart.